Maluwalhating araw sa inyo lahat mga kaibigan. Ang baon natin ngayon ay timon-timon na binalot sa saging. Ayan mga kaibigan. Oh. Prinito natin na pero nakabalot sa saging para mas malasa at makatipid sa mantika. Ganyan ang teknik dito namin sa ano, kapag mga pobre. Binabalot saging para makatipid sa mantika. No? Ito pala ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark ang nagtitipid ng manggawa dito sa Pinas. At kaya lagi tayong nagtitipid dahil simpleng manggawa lang tayo at ordinaryo lang ang trabaho natin. At ang sahod natin ay four hundred fifty-six lang kada araw. Tara, bawil na tayo sa kain. Mm. Mm, yummy. Timon-timon, my favorite. Mm. Mm. Ang lambot. Mm. Mm, yum. Mm. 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 one twenty lang yung bili ko ng tatlong piraso mga kaibigan. Ulam namin kaninang almusal ni Missus Tag-isa. Yung sabi na ko, di ba tipid? forty pesos lang, ang laki na. Masarap pa. No? Murang isda edition tayo ngayon. Mm. Ano? Hmm? <laughs> Gutom na gutom ako ngayon. Mm. Mm. Mas masarap sa prituhin mga kaibigan kapag binalot mo sa ano. Mas masarap yung resulta ng lasa. Dahon ng saging. Tipid pa sa mantika. Kahit kunti lang mantika basta nakabalot sa dahon saging. Mabilis siyang maluto. Kasi mag-moisture yung dahon ng saging. Moisture pa ng dahon saging. Prito na ang isda. Mm. Malayo-layo yung mga biyahe namin ngayon. Dami.
Nakain, nakain.
Mm.
Mm-hmm. Sulit naman tayo sa tanghalian mga kaibigan. Halagang forty pesos lang. Malaki na. Dapat practical ka bumili ng isda ngayon eh. Mahal yung mga isda. Mga three hundred, two hundred plus.
May barya ka?
Food trip.
Ingat ka dyan, bro.
<laughs> Kasama ko, ang bilis na tapos kumain.
Ha?
May camera ko bro. Sabi ko yung tapos na kayo kumain. <laughs> Mga kasama natin eh. Mukhang nagutom din eh. Mm. Yung uli, wag natin sayangin, malasa din to. Mm. Mm. Sunod sa tanghalian.
Bakla ninyo, ang grabe.
Mm. At sa muli, ito ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark. At laging nagpapaalala, laging, lagi lang tayo magtitipid sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. Hanggang sa muli, paalam, that's all, mabuhay.